Jackie Chan nawalan ng malay sa gitna ng fight scene ng bagong pelikula. Labis na ikinabahala ng mga tagahanga ang nangyari kay Jackie Chan, ang pitumpu taong gulang na Chinese action star, matapos mag-viral ang video kung saan siya ay nawalan ng malay sa set. Nangyari ang insidente habang kinukunan ang isang fight scene para sa kanyang paparating na pelikula, Panda Plan. Makikita sa video na nawalan ng malay si Jackie habang sinasakal siya ng isang co-star. Agad na ipinahayag ng mga tagahanga ang kanilang pag-aalala online, takot sa kalagayan ng aktor. Sa tingin mo ba dapat mas mag-ingat si Jackie sa tuwing gagawa ng action scenes? Sa video, makikita na unti-unting bumalik sa kanyang sarili si Jackie matapos mawalan ng malay. Agad na binitawan siya ng kanyang co-star, at ang iba pang miyembro ng crew ay nagmadaling tulungan siya. Maging si Jackie ay mukhang nagulat din sa nangyari dahil narinig siyang nagtanong, "What are we doing?" matapos makabawi. Sa kabila ng pangyayari, nagdesisyon si Jackie na bumalik agad sa set para ipagpatuloy ang eksena. Dapat kaya nagpahinga muna ng mas matagal si Jackie bago bumalik sa trabaho? Ilang miyembro ng crew ang nagmungkahi na gumamit ng stunt double upang maiwasan ang anumang panganib. Ngunit tumanggi si Jackie at sinabing kaya pa niyang gawin ang mga stunt. Pinanindigan niyang maayos siya at hindi kailangan ng double. Sinabi pa niya, "It's not a big deal. I need to assure everyone else that I'm fine. Otherwise, they would want me to use a stunt double. If I just sit there while they use a stunt double and they just film a lot close-ups after he's done, I would feel very guilty." Dapat bang hayaan ni Jackie ang mga stunt double na gumawa ng mga delikadong eksena sa kanyang edad? Kahit sinabi ni Jackie na maayos lang siya, marami pa rin ang nag-aalala. Ang ilang komento sa viral video ay hinihikayat siyang mag-ingat sa kanyang sarili. May isang tagahanga na nagsabi, "Please, praying sign emoji, take care of yourself, L A favorite superstar of all time." May isa pang nagsabi, "At seventy years old already, he should not do any more dangerous stunts and let those younger stuntmen do the job. We know he wanted to do his best to produce good movie Eli doing the stunt Eli himself as what he had done during his younger days, but when age catch up with him, he must learn to let go and let others do it." Maraming fans ang naniniwala na baka panahon na para magpahinga si Jackie at itigil na ang paggawa ng mga delikadong eksena. Sa palagay mo, dapat bang ipagpatuloy ni Jackie ang paggawa ng sarili niyang mga stunt o panahon na para mag-slow down siya? Mahigit anim na dekada nang nasa entertainment industry si Jackie Chan at kilala sa paggawa ng mga hindi malilimutang action films at kahanga-hangang stunts. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy siyang nagsusumikap na mag-perform ng pinakamahusay. Subalit, dahil sa nangyaring insidente, marami ang nagtatanong kung oras na ba para siya ay umatras sa paggawa ng mga delikadong eksena. Kahanga-hanga ang kanyang dedikasyon, ngunit ang kanyang kalusugan ang dapat unahin. Dapat bang mas bigyan ni Jackie ng halaga ang kanyang kaligtasan kaysa sa patuloy na paggawa ng lahat ng stunt sa sarili niya?